Kasi pera ko wala pa thirty mil eh. Hindi ko wala talaga si Pareng Vic, wala.
Isiniwalat ng Netflix actor na si Jelson Bay ang tulong na ipinaabot sa kanya ng E E T host na si Bossing Vic Sotto noong siya ay maoperahan dahil sa stroke. Nakilala si Jelson sa linya ng pagpapatawa at nakasama niya si Vic Sotto sa ilang mga palabas katulad ng T V sitcom na Daddy's Girl kung saan kabilang din si Maine Mendoza at Mission Unstoppable sa karakter ni Don Kiko. Napasama rin siya sa pelikulang Ang Pangarap Kong Hold Up kung saan pumatok sa mga manonood. Lumabas din siya sa teleserye ng Ang Probinsyano na pinangunahan ni Coco Martin. Napanood din ang kanyang pelikula kung saan naging leading man siya ng aktres na si Sue Ramirez sa Netflix movie na Finding Agnes at ginampanan niya ang karakter na si Brix Rivero. Noong una ay inakala niya na prank lamang ang pagkuha sa kanya bilang leading man. Pahayag niya, nakilala nila ako sa Ang Pangarap Kong Hold Up and they wanted to try something new, so nakuha ko yung role as Brix Romero. First time the idea of being a leading man was introduced to me. Akala ko prank lang talaga. Akala ko hindi totoo. Inamin naman niya na noong kinukunan pa lamang ang pelikula ay mayroon na siyang kakaibang nararamdaman. Matapos lamang ang paggawa ng pelikula, lingid sa kaalaman ng publiko na noong taong twenty nineteen ay na-stroke ang aktor-komedyan na nagresulta sa pagkaparalisado ng kanyang kaliwang bahagi ng katawan at kinailangan din siyang operahan. Lubos ang pasasalamat niya kay Vic dahil isa ito sa tumulong at sinagot nito ang kanyang pagpapaopera. Sa panayam sa kanya ni Julius Babao sa YouTube channel na Julius Babao Unplugged, kung saan mapapanood ang buong panayam sa kanya, nabanggit niya ang kabutihang loob na ginawa sa kanya ni Vic. Hindi sapat ang kanilang perang dala upang siya ay maoperahan kung kaya ay lubos ang pasasalamat niya kay Vic na naging matagumpay ang kanyang operasyon at nadugtungan ang kanyang buhay. Saad niya, wala, hindi pa aabot yung pera mo kasi yung pera mo wala pa sa thirty mil. Kung wala talaga si Pareng Vic, wala. Kasi Operation two hundred fifty thousand na. Pagbabahagi pa niya. Maging sa kanyang pagpapagaling ay nagpapasalamat siya sa ilang mga kaibigan na dumadalaw at nagbibigay ng tulong sa kanya. Ani pa ni Jelson ay kung pangarap ng iba na makarating sa iba't ibang bansa siya ngayon sa kanyang kalagayan, ay kahit simpleng bagay na kanyang ginagawa noon tulad ng pagpunta sa banyo, mag-isa, na walang umaalalay ay hindi na niya nagagawa. Ang pagpunta sa bilihan ng pandesal ay isa sa kanyang mga nais gawin. Inamin niya na dumating ang pagkakataon na nawawalan siya ng pag-asa, ngunit mayroong mga taong ginamit ang Panginoon na masalba siya sa depresyon at namatili ang pananampalataya sa Diyos. Sa kabila ng kanyang sitwasyon ay patuloy siyang nagiging positibo sa buhay.